Noong Hulyo 2, 2020, yumanig sa buong bansa ang isang balitang nagpasiklab ng galit sa social media. Isang 15 taong gulang na dalagita sa Ilocos Sur ang pinaslang sa harap mismo ng kanyang pamilya. At ang mas masakit pa rito, ang mga itinuturong salarin ay mga taong dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya. Ang kanilang motto, to serve and protect. Pero para kanino nga ba talaga ang proteksyon na iyon? Para ba sa mga mamamayan o para lamang sa mga may kapangyarihan? Ito ang Beyond Stories PH at ito ang kwento ni Fabel Pineda, isang ordinaryong dalagita na naging simbolo ng katapangan at hustisya. Isang kwento ng pang-aabuso, pagtindig at trahedya na hindi kailanman dapat makalimutan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators at mangyaring ay comment sa baba kung taga saang lugar ka para malaman namin saan umaabot ang ating mga video. Maraming salamat po. Balikan natin ang gabi ng Hunyo 29, 2020 sa bayan ng Cabugao, Ilocos Sur. Habang ang buong bansa ay naka-lockdown dahil sa pandemya, dalawang magpinsan ang pumunta sa isang simpleng salo-salo sa bahay ng kaibigan. Gusto lang nilang maglibang kahit sandali para makalimot sa bigat ng sitwasyon. Pero pagsapit ng 1:00 ng madaling araw, napagdesisyunan nilang umuwi. Wala silang kamalay-malay, iyon na pala ang magiging simula ng isang bangungot na tatatak sa kasaysayan ng lugar. Habang naglalakad pauwi sina Fabel at ang kanyang 18 anyos na pinsang si Bernadette, may dalawang lalaking nakauniporme ang biglang humarang sa kanila. Dalawang pulis, sina Staff Sergeant Randy Ramos at Marawi Torda. Sinabihan nila ang mga dalaga na lumabag sa curfew. Walang magawa sina Fabel dahil totoo naman, lumabag sila. Ngunit sa halip na dalhin sa presinto, inalok sila ng mga pulis na ihatid na lang daw pauwi. Sa una, tumanggi sila. Ngunit nang simulan silang takutin ng mga lalaki, wala silang nagawa kundi sumakay at mula roon nagbago ang lahat. Sa halip na tumungo sa presinto, dinala sila sa isang liblib na lugar. Madilim, tahimik, walang ibang tao. Doon, tinutukan sila ng baril. Doon, sinimulan ang isa sa pinakamasamang pangyayari sa buhay ni Fabel. Habang ginahasa ni Ramos ang kanyang pinsan, minolestya naman ni Torda si Fabel. Ilang sandali pa, naglakas loob ang dalagita. Mula sa takot, nabuo ang lakas. Nagtangka siyang tumakbo at sa awa ng Diyos, nakaligtas siya. Kinabukasan, bitbit ang takot at galit, nagpunta si Fabel sa Cabugao Municipal Police Station. Doon siya nagsampa ng reklamo laban sa dalawang pulis. Isang 15 anyos na bata humaharap sa dalawang armadong lalaki na may ranggo at koneksyon. Isipin mo, gaano kalakas ang loob ng batang iyon.
Ngunit matapos siyang magreklamo, nagsimula rin ang mas matinding pangamba. Alam ng pamilya ni Fabel na delikado na ang kalagayan nila. Humiling sila ng escort mula sa mga kapulisan, ngunit tinanggihan sila. Ayon pa raw sa babaeng pulis sa istasyon, "Ano, inaasahan niyo bang babantayan pa namin kayo?" Mga salitang tila walang puso mula sa mga taong sinumpaang maglingkod sa bayan. Walang magawa ang pamilya, kaya kahit puno ng kaba, sumakay sila ng motorsiklo pauwi, si Fabel, ang kanyang pinsan, at ang kanilang tiyuhin. Ngunit habang binabagtas nila ang madilim na kalsada, isang motorsiklong hindi nila kilala ang biglang sumulpot, halos banggain sila. Nawala sa balanse ang kanilang motor at sila ay tumilapon. At bago pa sila makabangon, may dalawang lalaking bumaba mula sa motor. Bitbit nila ang mga baril. Ilang putok ng baril ang umalingawngaw sa gabi. Sigaw, takot, katahimikan. Nang tuluyang lumipas ang usok ng bala, duguan ng nakahandusay si Fabel Pineda sa kalsada. Bata pa, may pangarap pa, pero pinatahimik ng mga dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya. Ang mga larawan at kuha ng CCTV mula sa Barangay Pandayan, San Juan, Ilocos Sur ang nagsilbing matibay na ebidensya sa kasong kinasangkutan ng dalawang pulis. Sa kuha ng kamera, malinaw na makikita sina Fabel Pineda, ang 15 taong gulang na dalagita, at ang kanyang 18 taong gulang na pinsan na parehong nakaangkas sa motorsiklo ng dalawang armadong lalaki. Alauna ng madaling araw noong Hunyo 28, 2033, si Fabel ay makikitang nakaangkas kay Police Staff Sergeant Marawi Torda, habang sa kabila naman ay si Police Staff Sergeant Randy Ramos na angkas ang pinsan ni Fabel. Habang lumalayo sila sa kabayanan, napag-alaman na sa halip na ihatid pa uwi, dinala pa ng mga pulis ang magpinsan sa tabing dagat, isang madilim at liblib na lugar kung saan naganap ang karumal-dumal na panggagahasa at pangmomolestiya. Mula sa CCTV na iyon, napatunayan ng mga investigador na hindi kathang-isip ang salaysay ni Fabel. Ngunit sa kabila ng ebidensyang ito, tila mabagal pa rin ang usad ng hustisya. At ang tanong ng marami, bakit tila laging may pinoprotektahan kapag ang may sala ay may ranggo? Ayon sa Provincial Director ng Ilocos Sur, walang perpektong organisasyon pero hindi kinukonsinti ng PNP ang ganitong gawain. Ngunit para sa publiko, hindi sapat ang mga salitang iyon. Hindi sapat ang hindi kinukonsinti kung sa mga gawa ay tila walang pagkilos.
Makalipas ang ilang araw, nagbigay ng pahayag si PNP Chief General Archie Gamboa. Mariin niyang kinondena ang ginawa ng dalawang pulis, tinawag pa niya ang mga ito na mga hayop na walang puso. Sinabi pa niya, hindi sila karapat-dapat tawaging men in uniform. At nangako siyang papatawan ng pinakamabigat na parusa sina Ramos at Torda ang habambuhay na pagkakabilanggo. Inutusan din ni Gamboa ang Regional Office 1 na bigyan ng seguridad ang natitirang testigo, ang pinsan ni Fabel, na nagsampa rin ng kaso laban sa dalawang pulis. Ngunit napansin ng publiko ang isang bagay. Sa mga pahayag ng pamunuan, tila hindi binanggit ng malinaw ang salitang panggagahasa. Para bang pilit itong tinatakpan ng mga mas mahinahong salita. Noong Hulyo 4, 2020, naglabas ng anunsyo ang National Police Commission na Polcom na magsasagawa sila ng sarili nilang investigasyon. Ang trahedya ni Fabel ay umabot na sa mga balita at nag-viral sa buong social media. Ang salitang #JusticeForFabel ay umingay sa Twitter, Facebook at maging sa mga dayuhang organisasyon. Mga influencer, aktibista at maging mga internasyonal na grupo ay nanawagan ng hustisya para sa batang babae na biktima ng sistemang dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya. Ngunit habang mainit pa ang issue, unti-unti itong natabunan ng mga ibang balita, kabilang ang mainit na usapan sa pagkakabasura ng franchise ng isang kilalang TV network. At tulad ng maraming kaso sa bansa, ang kwento ni Fabel ay halos malimutan sa paglipas ng mga linggo. Sa kabilang dulo ng mundo, sa bansang Kuwait, isang ina ang halos mabaliw sa balita. Si Blessy Pineda, ang ina ni Fabel, ay isang domestic worker na araw-araw nagsasakripisyo para sa kanyang mga anak. Nang marinig niya ang sinapit ng kanyang bunso, halos hindi siya makapaniwala. Agad siyang pinayagang umuwi ng kanyang amo pero tumanggi itong sagutin ang kanyang pamasahe. Kaya't kahit hirap, pinilit niyang makabalik sa Pilipinas para makita sa huling pagkakataon ang labi ng kanyang anak. Makaraan ang ilang linggo ng quarantine, dumating si Blessy sa Cabugao, Ilocos Sur. Noong Hulyo 22, 2020, inilagay na sa huling himlayan si Fabel. Halos buong bayan ang dumalo, nakasuot ng puti at itim, mga kulay ng dalamhati at katarungan. Habang bumabagsak ang mga bulaklak sa puntod ng batang dalagita, iisa ang bulong ng mga tao: hustisya para kay Fabel. At sa mga mata ng kanyang ina, ang luha ay hindi na lamang lungkot, kundi galit, galit sa sistemang nagkulang at sa mga taong inabuso ang kanilang kapangyarihan.
Lumipas ang mga buwan, ngunit ang kaso ni Fabel Pineda ay patuloy na bumabagabag sa isipan ng maraming Pilipino. Isang dalagitang may simpleng pangarap ang pinaslang ng mga taong dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya. At habang umaandar ang proseso ng hustisya, unti-unting lumalabas ang mga rebelasyong nagbubunyag ng mas malalim na sugat sa ating sistema. Habang naghihintay ng paglilitis, muling lumutang ang pangalan ng pamilya ni Fabel sa mga balita. Isang araw, ang kanyang ina na si Blessy Pineda ay lumapit kay Raffy Tulfo at doon ay sumabog ang isang balitang nagpayanig sa publiko. Ayon kay Blessy, nakita nila sa palengke ang dalawang pulis na dapat ay nakakulong at nasa ilalim ng kustodiya ng Ilocos Sur Police Provincial Office. Sina Police Staff Sergeant Randy Ramos at Marawi Torda na mga pangunahing suspek sa pagpatay sa kanyang anak ay malayang namamasyal na parang walang kasalanan. Ang galit ng mga tao ay muling sumiklab. Paano naging posible ito? Paano nakakagala sa kalsada ang mga taong dapat ay nasa kulungan? Ang katanungang ito ay sumasalamin sa mas malalim na problema, ang sistema mismo na tila may pinipiling protektahan. Matapos ang panayam, lumabas ang nakakagulat na katotohanan. Ang ilan sa mga administratibong kaso na isinampa laban sa dalawang pulis ay na-dismiss. Ang dahilan? Ayon sa ulat, hindi raw napirmahan ni Fabel ang mga dokumento noong siya ay pumunta sa istasyon ng pulis upang magreklamo. Isipin mo, isang menor de edad, biktima ng pang-aabuso, na ilang araw lang matapos magsampa ng reklamo ay pinatay. At ngayon, ginagamit pa ang kanyang kakulangan ng pirma bilang dahilan para ibasura ang kaso. Sa isang pahayag, nilinaw ni Brigadier General Rodolfo Azurin Jr. na nananatili pa rin sa kanilang kustodya ang mga suspek dahil mayroon pang apat na kasong nakabinbin. Ang kasong murder laban sa dalawang pulis at ang kasong rape laban kay Ramos sa pinsan ni Fabel na si Bernadette. Kinumpirma rin niyang lasing ang mga pulis noong gabi ng krimen. Ngunit kalaunan, inilipat ang kaso sa Integrity Monitoring and Enforcement Group IMEG ng Department of Justice sa Maynila. Ang dalawang akusado ay inilipat sa San Juan Municipal Police Station noong Hulyo 2021. Doon, pinayagan ng hukuman si Randy Ramos na makapagpiyansa ng 200,000 piso, samantalang si Marawi Torda ay hindi pinayagang makapagpiyansa dahil sa kasong panggagahasa. Para sa pamilya ni Fabel, tila isa itong sampal sa mukha ng hustisya. Ang buhay ng kanilang anak, pinatay at nyurakan, tapos ngayon ay may presyo, 200,000 piso kapalit ng dugo ng isang inosenteng bata.
Hindi rin nakaligtas sa pananagutan ang ilang opisyal. Ang tiyuhin ni Fabel ay nagsampa ng kaso laban kay Staff Sergeant Merly Joy Pascua, ang babaeng pulis na tumanggi na magbigay ng escort sa kanila noong araw na sila ay tinambangan. Ayon sa investigasyon, inamin ng PNP Provincial Director Colonel Ronald Tagao na may pagkukulang nga si Pascua, kaya siya ay sinibak sa pwesto kasama ng mga hepe ng Cabugao at San Juan Municipal Police Stations. Isa itong paalala na sa bawat kabiguan ng isang opisyal, may buhay na maaaring mawala. At sa kaso ni Fabel, iyon ay buhay ng isang dalagitang may pangarap pa sanang matupad. Dahil sa kasong ito, binuksan muli ng pamahalaan ang usapin tungkol sa Republic Act 10591, ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na pumapayag sa mga pulis na magdala ng baril kahit off-duty. Ngunit sa kaso ni Fabel, ginamit ng mga pulis ang kanilang armas hindi sa operasyon, kundi sa pang-aabuso at krimen. Kaya noong 2021, sinimulan ng ilang mambabatas ang panukalang ipagbawal na magdala ng baril ang mga pulis kapag off-duty upang maiwasan ang ganitong uri ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Nanawagan ang Commission on Human Rights sa PNP at Department of Justice na bilisan ang proseso ng hustisya para kay Fabel Pineda. Ayon sa kanila, malinaw na paglabag ito sa karapatan ng bata at sa pangako ng mga alagad ng batas na sila ay maglilingkod at magpoprotekta. Nangako ang CHR na tutulong sa pamilya ni Fabel hanggang makulong ang mga salarin. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nananatiling mabagal ang pag-usad ng kaso. Walang katiyakan, walang linaw at walang kasiguraduhan kung kailan makakamit ang hustisya. Ngayon, higit 4 na taon na ang nakalipas mula nang mamatay si Fabel Pineda. Tahimik na ang kanyang puntod sa Cabugao Cemetery, ngunit ang kanyang kwento ay patuloy na isinisigaw ng mga taong naniniwala na dapat may pananagutan. Dahil si Fabel ay hindi lang isang pangalan sa balita, isa siyang simbolo ng mga kababaihang lumalaban kahit sa gitna ng takot. Isang paalala na ang tapang ay hindi nasusukat sa edad at ang hustisya ay hindi dapat ipinaglalaban ng iilan, kundi ng buong bayan. Maraming nagsasabing si Fabel ay tahimik na ngayon. Ngunit sa bawat taong nanonood, nakikinig at nagbabahagi ng kanyang kwento, ang kanyang tinig ay patuloy na nabubuhay. Tinig na nagsasabing, huwag niyong kalimutan. Tinig na nananawagan, labanan ang pang-aabuso, at tinig na umaasa, makakamit ko rin ang hustisya.
Dahil sa bansang madalas nakakalimot, tungkulin nating ipaglaban ang alaala ng mga tulad ni Fabel, mga boses na pinatahimik ngunit kailanman ay hindi mawawala. Ito ang Beyond Stories PH at kung naniniwala kang si Fabel Pineda ay karapat-dapat sa hustisya, ipakalat natin ang kanyang kwento. Mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas maraming Pilipino ang mamulat sa katotohanan.